Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Akabadyo Eric Salbalasan Pampapnay ng Maria Ludia Misilim, pasok ka dito sa katawan ni Risa. Pinagpasakit kay Florencio Reyes. Magandang ano sa'yo. Kilala mo na?
Oo.
Ay, magkakaintindihan naman pala tayo eh. Pag hindi mo tinanggal yan, napupunta ko si Gior. Lintik naman. Di na kita, sorry sa'yo na ya. Di na kita ipitin. Nahiya ako sa'yo eh. Babae ka lalaki?
Babae.
Oh, pasensya ka na, Nay, ha? Galit ka sa akin?
Hindi.
Oh, sige, sige. Bati na tayo yan. Eh, nipit-ipit pa kita.
Bakit kaya?
Mamaya tatawagin natin yung nagutos. Gusto mo talaga makausap yun?
Opo.
Oh, sige. Nay, eh, Nay, pasensya sa abala, Nay. Yung mga braso niya, Nay. Yung mga braso. Kabilaan, gumang. Ha? Ngayon ka lang ba nakakita, nakausap ko mangkukulam? <laughs> Takot ka, no?
Kinilabutan ako.
Iba boses, no? Nagulat kayo sa boses? First time niya lang ba makausap ang mangkukulam?
Opo.
<laughs> Eh, sa'yo, ayaw mo kausapin. Takot-takot ka.
Nakakasabi pa din po sa kanya.
Oo, tawagin ko mamaya. Kausapin natin.
Opo.
Ito mo, tiyagin ko eh.
Opo.
Para alang-alang kay tatay. Tapusin na natin buhay yun.
Hindi niya ibabalik yung nararamdaman.
Oy, Nay!
Tingin niya.
Nakikiusap ako, wag mo nang balikan to, ha?
Oo.
Isa lang naman gawain natin, eh. Anay, ah?
Oo.
Alam mo naman, marunong rin akong ganyan. Marunong rin ako manggamot.
Tiga saan ka po? Tiga saan
Ayaw niya sabihin, magagalit siya eh. Huwag mo na alamin. Tinagalan ko sa bayaran lang, wala kasalanan yan. Bayaran lang yan eh.
Tiga saan po yung nagpagawa niyan?
Ito naman ay, kabila naman eh. Pasensya ka na sa abala, ah. Ang hiling lang naman po namin, wag mo nang balikan, Nay. Kung magkano ang binayad niya, tatapatan namin. Pwede po ba, Nay? Tapatan na lang namin. Ah. Malaki ba? Sumagot ka. Pag hindi ka sumagot ka, pahirapan kita. Sige na, sumagot ka. Babae ka, lalaki? Sagot! Babae ka ba, lalaki? Ha? Babae, lalaki? Bakit mo naman nagawa kay Tatay Florencio yan? Ano ba problema? Sagot, ano ba problema? Ba't ginawa mo kay Tatay Florencio yan? Nainis ka sa kanya? Nainis ka kako?
Kako, nainis ka kay Tatay Florencio. Apoy at kuryente, dadaloy sa katawan. Ang papel na to ay mainit na mainit. Sigaw ang masama espiritu na kasapi na yan, nagutos. Ana, mainit na yan. Bakit mo pinagawa? Sagot! Bakit mo pinagawa? Nainis ka kay Florencio? Ha? Sagot! Sumagot ka na! Sasaktan kita, sige. Ano? Sumagot! Sige na! Magsalita ka na! Sabihin mo lang ang dahilan. Tapos tama na. Ano kung nagagalit mo kay Tatay Florencio? Sige na, papalisin kita kagad. Ano? Sagot!
Tama na.
Ano nga kinagagalit?
Masama ugali.
Oy, masama daw galing ni tatay eh.
Hindi po.
Kamag-anak ka ba niya? Kamag-anak ka ba niya?
Oo.
Kamag-anak mo, kasama kapatid malamang ito. O pinsan. Ano ka ba niya? Sabihin mo yung totoo. Sige. Pinsan, kapatid. Ano, sige na. Kamag-anak, o pamangkin. Sige na. Anak, o sige na. Sabihin mo. Wala nang pangalan. Sabihin mo lang doon.
Kamag-anak.
Alam ko nga kamag-anak, ano ba? Pinsan.
Pinsan, kapatid, ano?
Sige na, sabihin mo. Babae ka, lalaki?
Babae.
Ilang taon? Hindi na, hindi ko alam yung pangalan. Ilang taon? Ilang taon? Ilang taon?
Babae ako, kapatid.
Okay na, tama na yun. Pasensya ka, nanay. Bakit naman away niyo sa ano, lupa? Pera?
Ano, Herminia Reyes, M.
Oh. Tawagin niya ito si Herminia Reyes na alis ka muna dyan. Nanay niyo ba yan? Ha?
Opo.
Nanay niyo ba yan? Si Herminia Reyes? Nanay niyo yan? O, sige na, tabi ka muna dyan, nay. Nanay Herminia Reyes! Nanay Herminia Reyes! Nanay Herminia Reyes! Saan ka man naroon, dadating at dadating ka. Ama, buksan ang pintuan ng langit at babain ng mga anghel. Si Herminia Reyes, pasok dito sa katawan ni, apa to?
Erisa.
Pasok ka sa katawan ni Risa. Natawagin mo si Lola mo.
Nang?
Nang.
O, tawagin mo si nanay mo nandyan.
Inang?
Hawakan mo si nanay mo kamay. Nanang mo yan, nanay mo.
Inang?
Nang.
Mag-bless kayo sa lola nyo.
Ito.
Oo. Andito yung mga apo mo. Oo.
Nang, miss you, Nang.
Oh, sino mahal mo dyan sa apo mo? Anay. Mahal mo lahat yan? Anay?
Oo.
Oo, kasi lola mo. <laughs> Yakapin mo, yakapin mo si Lola. Ah, sige na, yakap niyo si Lola. Mahal na mahal pala kayo ni Lola eh.
Inang.
Ayan, ay, umiyak lalo si Lola. Ano, Nay?
Inang, sorry lahat. Wala ako sa tabi mo nung nawala ka. Nasa trabaho ako.
Ano masasabi mo dyan? Kilala mo yung yumakap sa'yo, Nay?
Inang.
Kilala mo yan?
Oo.
Anong pangalan yan? Anong pangalan ng yumakap sa'yo, Nay?
Apo ko yan eh.
Apo mo. <laughs>
Nang.
O, ikaw naman, yakap ka na kay Lola mo. Oo, yakap ka kay Lola mo, yakap ka kay Lola mo.
Nang, kamusta na?
Inang? Magkasama na kayo ni Ama? Inang? Inang?
Oo.
Magkasama kayo? Masaya kayo?
Oo.
Yan, matawagin rin natin si Lola mo, Lolo mo. Magkasama kayo ngayon bumaba.
Magkasama kayo ni Ama?
Oo.
Kamusta kayo ni Ama?
Masaya kami.
Nakita mo yung bago mong apo sa akin? May baby akong bago, nakita mo?
Masaya ako sa inyo.
Inang,
Nanay, pinakukulam ng anak mo isa to. Alam mo ba nangyari?
Inang.
Ha? Yung anak mong babae, pinakukulam tong anak mo si ano. Oh.
Nahihirapan akong tignan kayong lahat.
Si Tita Connie, totoo ba yun, Inang? Inaano si Papa? Ha? Ha, Inang? Inang?
Basta babantayan ko kayo.
Ang lambot na rin ah. No, tignan mo, baka malambot.
Galit ka sa amin, Inang?
Hindi.
Lambot na.
Ay, mahal na mahal kita, Inang.
Ayan, sabi, kausapin mo si nanay mo. Eh, dito si ano, anak mo. Baka mo si na mama mo. Oh.
Pagalingan mo si Papa, Inang, ha? Inang?
Pakabait kayo.
Bantayan mo itong anak mo, lalaki si ano, pangalan niya?
Florencio, panganay niya.
Florencio. Bantayan mo na ya. Dalhin mo na yung sakit niya, Nay.
Oh, ano pa pangalan ng asawa niyo, Nay? Ano pa pangalan ng tatay mo?
Monico Reyes.
Ano?
Monico Reyes.
Monique Reyes?
Monico.
Monico? Nay, tabi ka lang muna, Nay. Tawagin ko asawa mo. Nandiyan ba? Oh. Monico Reyes. Monico Reyes. Tay! Nandito yung mga apo mo. Kausapin mo na lolo mo.
Ama? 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 Ama?
Sagot na, Tay.
Oo.
Ama, magkasama kayo ni Inang?
Oo.
Kamusta kayo?
Masaya kami.
<laughs>
Nakikita niyo kami?
Oo.
Tatay mo, yakapin mo, tatay mo. <laughs> Yan po, tinawag ko ang lola at lolo nila. Tay, dali mo na yung sakit ni ano mo, ni yung anak mo. Tatay, yakapin mo na si tatay mo. Sabi mo, dali na yung sakit mo para gumaling ka na.
Pagalingin niyo na.
Bantayan mo siya lagi, tay, ha.
Ama, pagalingin mo na si Papa. Tanggalin niyo na po yung sakit niya. Ama, natatanda mo ba ako, Ama? Ama? Ama?
Kilala mo siya, tay?
Hindi.
Hindi ka maalala. <laughs> Malaki na, mataba eh.
Ako, ama. Ama. Ako, kilala mo?
Oo.
Ano pangalan niya?
Please.
Tama. <laughs> Tama, kilala niya.
Ako, ama. Kilala mo ako, ama?
Aki.
Oh.
Kilala ko ni lolo mo. <laughs>
Aki talaga.
Ako, Ama, hindi mo ako kilala?
Umiyak, umiyak si ama.
Yakapin mo na si lolo mo, umiyak.
Ama, si Olit to.
Ama, si Olet?
Hindi niya kilala, malaki ka.
Wala pa siya noon.
Maliit pa lang siya.
Tama mga pangalan na.
Maliit pa po kasi ako, namatay po si Ama. Si Olit po to, ang bunso ni Papa. Puroy.
Kilala mo na. Ay, yung bata na ano, maliit. Ayan na, alam, kilala na.
Okay ka lang, ama? Okay lang kayo? Masaya kayo ni Inang?
Masaya kami.
Gabayan niyo po kami. Ama.
Pagalingin niyo na po si Papa, ah.
Pakiramdam mo, guminawa ka.
Ha?
Nawala na yung mabigat?
Ama?
Sa mata mo, luminaw?
Ama, ba't ginaganyan ni Tito si Papa?
Balik na kayo Martes o Biyernes, ha? Martes o Biyernes, balik na lang kayo.
Pagka
Paano po, tay? Salamat po. Sa pasensya na kayo sa abala ko, ha? Atay, ha? Marunong na kayo umakyat o akyat ko pa kayo?
Umiyak na. Umiyak.
Kaya nyo na?
Iyakyat daw po.
Na?
Iyakyat niya daw po.
O, sige. Mahal na Diyos Ama, buksan ang pintuan ng langit at paakyatin na to si Monico Reyes, pati na ang kanyang asawa.
Si Herminia Reyes.
Sunduin ng mga anghel. Yung dalawa mag-asawa niyo. Yan tayo, magbababay kayo sa amin. Pagka nandyan na, binubuhat na kayo. Angat nyo lang kamay nyo, magbabay kayo. Pag binubuhat na kayo. Ayan na, naakyat na sila.
Bye-bye.
Ano pangalan na ito, mga babae?
Erisa.
Erisa.
Erisa, balik ko, Erisa. Magluluto ka pa. Uy! Ano naalala mo, Erisa? Ba't ka umiyak?
Uy.
Ba't ka umiyak?
Wala siyang natanda.
Ano naalala mo?
May naalala ka? May naalala ka, Teresa?
Wala.
Ha?
Bakit?
Bakit wala?
Wala ka alam sa nangyari? Ha? Wala ka alam? Anong pakiramdam mo?
<laughs> Wala siya maalala.
Wala siyang alam. Ang dami mong sinasabi.
Ano pakiramdam mo, Teresa?
Ayaw pa, pinasanib ko.
Oo.
Wala maalala.
Oo.
Kasi naniban.
Ano pakiramdam mo?
Tulog ka lang na. Para ka lang natulog.
Ano, okay ka lang?
Wala ka maalala? Sa mga gusto
Okay ka lang?
Ah.
magpagamot, wag mahiya,
Ayoko ako dito.
Ha?
pumunta lang kay Mang Kepweng ng Caloocan sa Barangay 14.
Tingin tissue.
<laughs> Hindi niya alam.
Wala ka alam, Teresa?
Dito lang ako sa Caloocan, South Caloocan, Barangay 14.
Bakit may sipon?
Umiyak ka eh.
Ayoko tissue, may sipon.
Wala akong tissue.
Oo.
Wala kang naaalala, Teresa? Lo.
Wala nga raw siya maalala.
Umiyak.
<laughs> Sisimaya.
Ah, lahat kayo nag-iyakan.
Umiiyak ka din eh. Hindi mo alam nangyari?
Hindi.
Mamaya mapapanood mo.
Ha?
Oo.
<laughs>
Lahat mapapanood mo.
Wala ka naalala, may?
Alam mo ba dahil sa'yo nakausap namin si Inang saka si Ama?
Oo. Umiyak nga si Inang tas si Ama eh.
Kaya ako umiyak.
Hmm.
Pero <laughs> wala kasi kaya ginawa yun. Mamaya hindi ka napapayag ginising.
Teresa.
<laughs> Kaya sinamantala ko na.
Teresa,
Pasok ka na.
nagsabi kung sino nagkulam.
Sino?
Hindi mo rin alam.
Sinabi mo, mamaya panoorin mo sa video.
Mamaya, dito.
O, sige, hanggang dito na lang aming video.
Okay, Mi.
Maraming salamat sa tagapanood nyo.
Bye-bye.
Eh nga pala, teka lang. Magpasalamat tayo sa Diyos Ama. Hindi ako nagpagaling dito. Kundi siya, instrumento lang ko. Sabay kayo sa akin lahat. Sabay kayo. Mahal na Diyos Ama,
Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
salamat po
Salamat
Salamat po.
sa pagpagaling niya sa tatay namin.
sa pagpapagaling niyo sa tatay namin.
Pagaling po sa tatay namin.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Tatay Florencio, natanggal ba yung sakit? Gumaling na, ganda mabigat ang katawan niya. <laughs> Hanggang sa muli.
Thank you po.
Dito na lang.
Ate Risa, hindi mo alam.
Bye-bye. Wala akong maalala.